Hi guys! Welcome back to my channel, AnshyVlog. Today's video guys, ipakita ko sa inyo kung paano ako maglinis ng isda. Ayan guys, yung ginagamit ko sa pagkukuha ng mga ng isda sa gilid ay gunting. Kasi pag gunting, mabilis lang. Lalo na pag matigas yung tinik niya dyan sa gilid. Pag kutsilyo yung gamitin mo, ang hirap. Pero pag gunting, mabilis lang. At saka yan yung
Ayan guys, yung gunting yung ginagamit ko sa pagkuha ng ano niya sa gilid.
ay naku po.
Kasi pag maggunting, siya, mabilis at hindi mahirap gamitin. Pero pag kutsilyo yung gamitin mo, napakahirap, lalo na pag kung maliit yung kutsilyo mo. Tapos, iyan yung isda na ganyan. Dito ginahiwa yan sa na hinahati para makuha yung laman niya sa loob, yung mga laman loob. Ayan. Kasi paglutuin yan mamaya, lalagyan yan ng mama ko ng mga ano sa loob, sibuyas, spens, kisbar, ganun. Tapos tahiin niya yan ng toothpick para hindi lalabas pag prito. Kasi pag nilagyan yan sa loob, mabango yung isda. Yan guys. Ito yung mga tilapia. Ang sobrang tigas ng tinik niya nito dito sa labas. Kaya mas maganda pag gunting yung ginagamit. Ayan, mabilis lang. At hindi siya mahirap. Pero kung kutsilyo, nako, napakahirap. Kasi matigas yung ano niya, tinik. Kaya ako pag naglinis ako ng isda, yun ang ginagamit ko. Panghiwa sa tiyan at saka pangkuha ng tinik yung gunting. Hindi siya mahirap gamitin. Tapos kinukuha ko yung lahat-lahat na lamang loob ng isda at saka yung hasang kasi nandyan yung lansa ng isda. Yan talaga yung lansa ng isda sa hasang. So, kung kayo mag-ano ng isda, kailangan makuha lahat ng hasang dyan sa loob.
Nakita nyo yan guys, yung tilapia, pag naano mo yung tubig niya, lumalabas sa bunganga niya, mayroong parang madulas na, ano ba yan? Ayan, makikita ninyo, pag gunting ginagamit, napaka bilis lang magkuha ng tinik ng isda sa gilid, lalo na pag tilapia. Kasi yung tilapia guys, yung tinik niya sobrang tigas. Napakahirap pag kutsilyo. Kaya yung ginagamit ko, napabili talaga ako ng gunting. Para, sabi ko, para pag maglinis ako ng isda, gunting yung gamitin ko, mabilis lang, hindi mahirap.
Ng lansa ng isda.
Kasi noon guys, kutsilyo yung ginagamit ko, pati yung kamay ko na ano, susugatan sa tinik. Itong isda, itong lilinisin ko, may mga malalaki ng isda.
Kailangan kasi makuha ng lasa. Kasi minsan mayroong lansa ng isda.
Pagkatapos nito guys, yung isda, ibabad ko ito sa lemon at asin para makuha yung lansa. Ibabad mo siya muna sa asin at sa lemon bago siya lagyan ng mga paminta at saka prituhin.
Kahit anong isda, lahat ng ganito kunin. Kasi yung lansa,
Itong isda na to, parang bangus siya. Yung mukha niya parang bangus pero hindi siya bangus. Iwan ko anong pangalan nito. Mahaba siya pero talaga parang magkamukha ng bangus pero hindi siya bangus. So ayan guys, napakita ko na sa inyo kung paano ako maglinis ng isda. I hope na magustuhan ninyo yung video ko na to. Thank you so much guys. God bless and enjoy watching. Bye bye. See you my next video. And don't forget to subscribe, like, comment, and share. And pindutin ang bell button. Thank you so much guys. God bless. Bye bye.